Hello guys! Dito na naman ako sa plaza guys. Ayan. Lunch times kasi guys, kaya maraming estudyante ang pumupunta dito. Dito sila nagpapahinga. Dito sa Children's Park kanina. Tapos ayan, tingnan mo. Ayan. Yun, kung site, kahit saan lang na sulok, ayan. Kahit saan lang na sulok ay may estudyante para dito magpapahinga kasi tanghalian, kakainan, ganun. Ayan, tingnan mo. Ayan. Mga college student yan guys. Ayan. Pero guys, dumaan lang ako dito guys kasi may pupuntahan talaga ako guys. Pero parang gusto kong umihi guys na naman. CR ba dito? Ayan. CR muna ako guys. Oh, hindi. Okay, punta na lang ako sa baba guys. Yan. Tapos yung mayroon ditong park na inaayos pa lang guys kasi parang ano guys, pina-develop lalo, pinapaganda pa lang pero hindi pa tapos guys. Kaya may makikita kayong ginagawa pa. Guys, ayan guys. Ito yung katatapos lang nila dito ng Handuraw Festival guys. Kaya hindi ako pumunta guys kasi di ba umulan. Kaya hindi ako pumunta nung linggo, umulan dito guys. Kaya lang. Kaya ayan, dito pa lang sila. Ang lawak ng plaza na to guys, pero hindi pa tapos yung mga pinapaayos dito. At saka mayroon pa ditong ano, dito ako dadaan guys. Ayan, may mga estudyante dito. Ay. Akala ko ito. Ayan. Hindi pa ako kumain. Ayan, yung mga estudyante, eh, kung saan-saan lang sila galing kasi bumibili sila ng kanilang pagkain sa 7-Eleven guys.
Ayun guys, dito na ako. Lumabas na ako sa CR. Tapos madaanan ko itong Leon Pasalubong Center guys. Ayan. Yan ang building nila guys. Hindi muna ako papasok guys kasi nagmamadali ako guys. Ayan. Pupunta ako sa Palawan guys. Init guys, pero pag doon sa ano, doon sa bahay namin sa bukid, doon sa barangay guys, malamig doon guys. Pero mainit talaga ngayong tanghali guys. Ayan, may tinda. May 7-Eleven guys. Then punta na ako dito sa Palawan guys. Ayan guys. Thank you for watching guys.